Mas paigtingin pa ng Department of Transportation ang pagbabantay nila laban sa mga kolorum na sasakyan. Ayon po kay D O T R Command and Control Operations Center Chief Charlie Del Rosario, mula Nobyembre umabot na sa animnapu't limang kolorum na sasakyan ang kanilang naharang. Magpapatuloy ani ang kanilang operasyon para na rin sa kaligtasan ng mga pasahero. Kasabay nito, tiniyak din ng D O T R na papanagutin ang mga pasaway na namamasada kahit walang kaukulang permit o prangkisa. Wala rin umano silang sasantuhin sa kanilang panghuhuli kahit pa miyembro ng uniform personnel o nagtatrabaho sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ang may-ari ng lalabag na sasakyan.
Kung sila po ay nasa serbisyo, mas dapat nilang alam na hindi dapat ah, mag-operate ng isang bagay na illegal. Kahit anong bagay po, lalo na kung tayo nasa serbisyo, alam naman po natin yan. So, binabalaan po natin sila na wag po nilang i-engage yung sarili nila sa mga illegal na aktibidades dahil sigurado po na yung kamay ng batas ay aabutan at aabutan po sila.